Kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po ang dapat gawin ng mga politician po natin. Dapat ito po ang gayahin nyo, <laughs> mga mahal na kababayan. Shout out, shout out po sa lahat ng mga kandidato. O, pakinggan nyo, mga mahal na kababayan. Dapat ganito, dapat katapat. Ha? Dapat di ganito katapat yung mga ano natin, mga tumatakbo po sa pamahalaan natin. O, panoorin po ninyo ang video, mga mahal na kababayan. Ayan o.
Kapag manalo ako sa eleksyon, mangungurakot ako ng pera ng bayan.
Yan.
Magnanakaw ako. Pero at least, honest ako.
Pag akong nanalo sa darating na eleksyon, hindi ko tutuparin ang mga pangako kong ibababa ang mga bilihin at itataas ang sweldo. Dahil nambobola lang ako para manalo. Pero, at least honest ako.
Kapag ako nanalo sa darating na eleksyon, gagamitin ko ang pondo ng gobyerno para makapag-travel at mag-shopping sa ibang bansa dahil makapal ang mukha ko. Pero, at least, honest ako.
At least, honest ako.
Kapag nanalo ako sa darating na eleksyon, gagamitin ko ang posisyon ko para mambabae.
Yan. Yun.
Dahil babaero ako.
Yan.
Pero,
At least, honest.
at least, honest ako.
Kapag nanalo ko sa darating na eleksyon, bibigyan ko ng pwesto sa gobyerno ang lahat ng mga kamag-anak at kaibigan ko.
Yan.
Dahil korap ako.
Yan.
Pero at least, honest ako.
Honest.
Kapag manalo ako sa eleksyon, mangungurakot ako ng pera ng bayan.
Yan. Yun.
Magnanakaw ako.
Yun.
Pero at least, honest ako.
Honest.
Pag akong nanalo sa
So, ganun po sana mga mahal na kababayan. Ganun ang ginagawa po ng ating mga nangungumpanya. At least, di ba, maging tapat kayo, di ba? Sabi nga, honesty is such a lonely word. Honesty is such a lonely word. Oh, di ba? Napapakanta tayo tuloy. Pero at least itong video po natin ay for entertainment purpose only. Pero may mapupulot ka. At least, naging honest tayo. So ganyan lang naman ang maipapayo kahit ginagawa po itong katatawanan, pero sa totoo lang ay talagang totoo naman. O, di ba? Ang karamihan sa mga politika ngayon ay lahat na lang ay sasabihin lahat ng magagandang bagay, pero wala naman ginagawa. Pero at least nakapangako naman sila at naging honest din. So mga kababayan, maging honest lang kayo kahit ano pong ginagawa niyo, maging honest kayo dahil talamak na po ang mga taong hindi ngayon tapat maging sa kanilang sarili.
Opo, kahit nga po sa magkasintahan at mag-asawa, minsan ay wala nang katapatan. Kaya mga mahal na kababayan, at least ang video pong ito ay talagang makakatulong po sa atin para at least yung salitang honesty ay dapat na isa puso, isa isip, at higit sa lahat, gawin. So mega mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kababayan. At mega mega love shoutout po sa ating mga kapatid. Shoutout po dyan sa mga kapatid natin sa Samar, Masbate. At sa lahat po ng kapatid sa Luzon, Visayas at Mindanao. So hanggang dyan na lang po muna dahil ang inyong lingkod ay inaantok na. Para na akong matutulog dito sa harap ng microphone. Dahil ang iyong lingkod ay talaga nagtsatsaga lamang para may mai-upload. At least, naging tapat ako. <laughs> So hanggang dyan na lang muna mga kababayan at maraming salamat po! Good night!